Welcome back to my YouTube channel, mga kabosing. What's up, what's up, mga kabosing? So, dito tayo ngayon sa ano, kasama natin si Kapuset, Wishirt. Yan. Yung pamain, pamingwit pala natin yan. Wala ba? Tapos may kasama tayong Chino doon.
Anong lahi yun?
Oo. May nakuha siyang isa, malaki nakuha niya, mga kabosing. Tignan natin. Tignan mo yan, biya, sandali. Yan, lakad muna tayo dito. Matarik kasi ito, mga kabosing. Yan, tignan natin yung huli niya, mga kabosing, malaki. Yan. Yes, yan oh. Laki oh. Tignan natin kung ano to. Wow. Ah, buri. Oh, ang laking buri, mga kabosing oh. Sige, kakit. Yun. Nambulabog lang tayo, mga kabosing. <laughs> Hintay-hintay lang tayo, marami pa rito. Marami kasi. Marami sila doon. Mamaya ulit. Update ko kayo, mga kabosing. Yun. Mga kabosing, may huli. Fish on! Ano? Tingnan natin yung huli niya, mga kabosing. Buti pa siya may huli. Siniswerte. It's big. Yun. Oh. Oh. Laking buri, mga kabosing. Wee! <laughs> Masaltob. Why? Laki. Ah, laking buri. Oh. Wow. Ah, nakadalawa na siya. Tayo, iklog pa rin. Natin, mga kabosing. Ano? Oh. Laki. Wow.
Good job mga kabosing tayo, itlog pa rin. Tinapay kasi yung pain nila. Naghahagis lang sila dito tapos ano. Lang ka sa atin sa mga mas malaki yung ano sa atin. Kakagat. Sana. <laughs> Mamaya ulit mga kabosing, update ko kayo at wala pa tayong huli. Siniswerte si Chapusit. Mga kabosing, yon wala pa rin tayong huli. Yan o. Andun sila oh, ang dami nila dun oh. Puro mga buri kabosing, malalaki. Ang lalaki ng buri dito. Grabe. Dapat marami yung pamingwit natin. Sana may stretch man lang tong ano natin, itong tawag nito. Linya natin dito, itong line natin para sigurado. Oh. Ay. Sana naman, Lord, makakuha na kami. <laughs> Si Chapusit may pamingwit. <laughs> Nilagay niya na sa gilid. Nabay, may nakuha ka na? Kahit siguro iwan mo yan dyan ng overnight, makakakuha yan. <laughs> Nandun si Makmak doon, si Makmak oh. Ang dami ni Makmak yun oh. Oh. Tapos doon sa dulo doon, marami pa rin doon oh.
Doon ba? Walang daanan sa kabila.
Ayun mga kabosing, magalaw lang yun oh. Dahil pa namimingwit doon. Ay. Bismillah mga kabosing, mamaya ulit. Yung mga kabosing, kinain nila yung mga hinagis sa tinapay. <laughs> Ay, naku, ubos na yung mga tinapay. Oh, wala nang natira. Mamaya dito ulit. Yan mga yan. Oh. Doon pa rin sila eh. Oh. Wala na yung pagkain ng isda, inubos na ng ibon. Oh. Yung panlalaki oh. Laking kanaway. Kabosing, nakuhuli na kami ni Chapusit. Ang laki-laki. Uy, Chapusit, dito ka. Ayan, ayan Chapusit. Oh.
Ayan na.
Mamaya mga kabosing, marami dito. Wala kaming huli doon, dito lang kami. Mamaya ulit mga kabosing.
A few moments later.
Kabosing, huli ulit tayo, pangalawa na. Oh, Chapusit, tas mo, Chapusit, tas mo, tas mo, tas mo ha. Yee! <laughs> Ah.
Sino yan?
Mga ano, sundalo. Yee, kinuha ulit yung isa. Pangatlo. Wah. Ayan. 3-0 na mga kabosing. Nagmayamutan. <laughs> Mamaya ulit.
Pang-apat na tayo. Para siyang tilapia. Tilapia ata to. Oh. Ay, pang 4. Mamaya ulit mga kabosing.
One eternity later.
Ayan, naglilinis siya ng fish da.
Yung kapusit.
Oh.
Walang kapusit.
Anong isda ba yan?
Saragos.
Ha?
Saragos.
Saragos?
Ang tawag dito.
Hindi ko alam ah. Ano yan?
Yung ito na bakbak doon yun. Kain mo.
Ang dami niya ng isda. Ito, small, medium,
Bye.
large. Fresh from the... Wow! Fresh from the huli. Oh yes, hot dog gum. Can I eat one? I'm hungry. Okay na ba?
Hindi masyadong mahaba, parang ganyan.